Uy, ngano na nimo? Imuha ba na? Ngano ka nang ilabutan ng kanding? Buhi ng kanding. Dili man ni ato. Nanay tag-iya. Ikaw ah. Welcome to my vlog. Ready na ba? Kay tara, walking ta. Hi guys, for today's video kay mag-rate tag gate sa mga balay among maagian. So, let's go. Klong, i-rate ni na gate.
4 over 10.
Ngan <laughs> Kani nga gate kay 8 out of 10 kay doktor ang tagiya.
Iro.
Kani nga gate kay 10 over 10 kay sige mig pangawat og tambis dire. Negative 1 kay dagag abat na magdagkot og kandila magyawyaw. Kani kay 10 out of 10 kay nay picture ni Papa Jesus og Mama Mary dayon. Kada pas mangatag og pinaskuhan gisulod sa arinula. Nga gate kay 8 over 10 kay barato lang tinda sa Tiangge. Sa amin tagiyas Bansons. <laughs> Kay 5 over 10 kay gipagot mig iro. Kay 7 over 10 kay hapit ko madagmak sa ilang kaktusan tong ga-practice kog motor. Kani kay 10 over 10 kay dato kay sila din siging naay ga party dayon ug pag burn out kay siging gaon lang generator. Kani nga gate kay 6 out of 10 kay mura sila na swimming pool sa sulod. Kani nga gate kay 10 over 10 kay balay ni sa una ni aning Attorney Cordoba. So mo na to, guys. So ugma ang among i-rate na pod kay kanang mga restaurant nga among makitaan diri sa karsada. So see you again tomorrow. Bye.